Mga master, ito habang hinihintay ko yung mamaw na tilapia, may dumating biglang malaking bulig. Ayan mga master, sinipat ko ng maayos kasi kala ko ma, di siya ganong kalaki. Yan no. Sa ulo dapat ang tama mga master, hindi ko na siya hinintay lumutang. Ayun.
Sa mga master.
Nadali mga master, tumaob siya. Nachamba na naman ulit ang bulig na napakalaki mga master.
Dumaligtad si bulig mga master.
Yun no, nakabilog.
Sulit ang pagkakyat ko. Ayan. Ayan mga master. Kaya sa paghihintay, kailangan talaga na matinding tiyaga mga master. Napakalaking bulig nito. Ang bigat mga master. Whew. Bulig mga master na napakabigat. Sulit ang aking paghintay. Ayan. Uyan mga master. Whew. Napakalaking bulig mga master. Oh. Bulig na bulig. Whew. Dinali ni Katoyo mga master. Nag-iisang si Katoyo. Ayan oh. Tignan nyo siya mga master kung gaano kalaki. Ito yung aking munting mga braso na ang liit. Ayan mga master. Oh. Parang sawa mga master. Ayan oh. Dumaligtad si Bulig mga master. Bulig again. Original na bulig mga master. Ang galing talaga ni Katoyo. Idol Katoyo, tingnan mo binanatan ng bala mo. Ang tiksay dart ni Katoyo. Pumataw na naman ng bulig. Kahapon, dumali dito ng malaking bulig. Ngayon, mas malaking bulig. Ayan oh. Ibang klase ng bala ni Katoyo mga master. Bala ni Katoyo, bala ni Jason, Sonjay Torres. Mga malalupit yan, master. Kasama na rin yung bala ng ating idol na si Joser Vlog, siyempre. Yan. Recommendable ang mga bala nila, mga master. Ito, hataw na hataw.
Siyempre mga master, maliban sa dambuhalang bulig, meron na rin tayong mga tilaps na nauna kay bulig. Ayan mga master. Lahat sana ng naniniksay ngayong hapon, na humirit ngayong hapon ay makarami din. Ayun, no? Yung isa walang buntot. At ngayon ng aso kanina. Buti na-recover natin. Ayan mga master.
Ayan, ang ating napakasipling spot. Sunset na mga master. Oh. Ayan. Bulig. Hindi pala bulig to, tilapia mga master. Ayan.